Mga kapatid, ito ngayon ang nagang, nagaganap dito sa amin, sa lugar namin, sa may Pingtung. Sobrang lakas talaga ng ulan at hangin. Ayan, nakikita nyo? Talagang sobrang lakas. Ayan. At ang maganda lang dito sa aking lugar mga kapatid dahil ano, ah, may mga harang kaya hindi masyado akong apektado. Pero dito sa aming labas ay sobrang lakas talaga. Ayan. Ah, maganda lang talaga ang pagkagawa ng bahay dito sa Taiwan kaya medyo safe, safe tayo. So ayan, makikita nyo. At may dumadaan pang motor. Nako, nako, napakadelikado niyan dahil may motor, oh. Kikita nyo yung tubig, yung hapyas ng ulan, so pumapasok na dito sa amin. So ayan, dito lang talaga tayo sa labas at si Lola natin ay nasa salas. So ayan mga kaagmangs, sobrang lakas ng ulan dito sa Taiwan. Dito lang yan sa Taiwan mga kaagmang, sobrang lakas talaga. Oh, ayan. Ayan, bumabakbak talaga, oh. Ayan, kita natin yung bawat butil ng ulan, ng bagsak ng ulan, talagang sobrang lakas at laki. Ayan. Kaya ngayon nga, ang araw na ito, mula kahapon pa pala hindi ako nakakapaglaba ng damit dahil nga ang aming washing machine, ayun, basa. Basa yung saksakan at siyempre nag-iingat din tayo dahil baka mamaya magkaroon ng problema, no, sa saksakan, sa wire. Kaya dahil basa, ayan. Nagbabakbak talaga mga kapatid. Ayun, no? Ayun, kasalukuyang doon dito na ang bagyo. Nagaling ito ng Pilipinas mga kapatid, kasalukuyan dito na dodaan sa Pingtung. Papunta na ito ng Kaohsiung. Kaya ingat-ingat sa lahat, no? Tumatayo yung balahibo ko dahil sa kahit papaano medyo nakakabahan ako mga kapatid. <laughs> Dahil siyempre, ano ito, trahedya to. Ano to, kalamidad. So, ayun. Yan, sobrang lakas talaga, ano? Ingat-ingat sa lahat po ng mga kababayan natin. Nandito lang tayo ngayon sa ating labas. Sa garahean tayo, naka-standby at hindi tayo pwedeng lumabas, lumapit. Dahil sobrang lakas talaga, baka tayo ay liparin. At ayan, nandito lang ako sa labas ng aming bahay, mga kapatid, na ito. At nagmo-monitor. Ayan, hindi ako makapagtrabaho dahil na sino ba naman ang gagana magtrabaho ngayon dahil sobrang lamig. Tapos uh, at bumabagyo at si lola ko ay aking tinitingnan. Ayan. Ayan mga kapatid, talagang sobrang bumabakbak ang ulan dito, bagyo. So dito galing sa kaliwa ko na to ang ang hangin, no? Papunta ito ng Kaohsiung, sabi papunta daw ng Kaohsiung. So naka-off yung aming T V. So kanina nanood ako. At ayun nga, at ngayong araw na ito ay dadaan na ang bagyo na ito. Ito na nga, kasalukuyan na nga dumadaan. So mag-ingat, mag-ingat tayo. Nandito ako mga kapatid, ang aking location ay sa Wandan, Pingtung. Tsingwan, Wandan, Pingtung. So kasalukuyang binabakbak na ng bagyo ang aming location dito. So, yon mga kapatid, mag-ingat, mag-ingat, mag-ingat tayo. At pray lang palagi na sana walang may, may masaktan sa trahedyang ito. Yun. At ayun, ang update sa amin, no, medyo humihina na, pabugso-bugso na naman. Ito mamaya-maya, lalakas na naman siya, mamaya-maya hihina, ganyan. Ganyan yung sitwasyon ng bagyo ngayon dito. Ayan, ayan. Ayan, patuloy na naman siyang nagbabakbak ang hangin. Umuugong talaga mga kapatid, lakas ng ugong. Ayan mga kapatid, sobrang lakas ng ugong ng hangin. Ayan, sa lahat po ng mga nandito sa Taiwan, mag-ingat, mag-ingat. At sa mga wala namang masyadong kailangang lumabas, ay wag nang lumabas. Dahil para iwas na kapahamakan ba. Ayan. Ganito yung sitwasyon namin ngayon mga kapatid. Uh, ato, okay lang ito. Huwag lang samahan ng kidlat mga kapatid. Ako'y takot sa kidlat. Shout out sa mga takot sa kidlat mga lodi. Ayan. Hmm. Kita nyo lahat ng mga ano nakasara. Kami lang ang nakabukas. Ayan. Nakabukas kami. Pero meron din kami yan. Ito, kita nyo yan. Yan, yan yung pwede namin ibaba ito. Pero sa ano, pwede naman namin ibukas. Kasi nga, ayun, meron namang bubong yun doon. Kaya, ano, yun. Kung kayo ay lalabas, uh, maggamit kayo ng four wheels. Dito sa Taiwan. Ay, <laughs> may kidlat. Parang may kidlat. <laughs> Mga kapatid, takot ako sa kidlat. Ayan na. Ayan. Grabe, ang lakas ng hangin, mga kapatid. Mga kapatid, sobrang lakas ng hangin. Kasalukuyang bumabakbak na ang bagyo dito ngayon sa may Pingtung, Taiwan. Ayan, mga kapatid, thank you. Ingat, ingat kayo. Ingat, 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 ingat. Ingat, ingat. Uh! Uh! Grabe, mga kapatid. Ingat, ingat, ingat. Tumatayo yung balahibo ko sa sobrang lakas ng hangin. Ingat kayo, mga kapatid ko. Sa lahat po ng mga nandito at mga sa mga O F W dito sa Taiwan, huwag na po kayong lumabas kung kasol, kung wala naman po kayong kailangang ilabas. At bumili o ano-ano, wag na muna. Ipaliban nyo muna yan at manatili muna tayo sa loob ng bahay at safety first muna tayo mga kapatid. Dahil sobrang lakas po talaga ng hangin. Ayan, oh. Oh, grabe oh. Hinahampas yung aming, yung kortina dito sa kabila. Hmm? Ayan. Ayan na. Oh my goodness. Oh my goodness. Oh my goodness. Ingat, ingat tayo mga kapatid. Ingat, ingat.